Hello, hello everyone! Welcome back to my channel. Andito kami ngayon sa tabing dagat. Ay, hindi pala, dito sa ano, nangunguha kami ng, anong tawag niyo sa inyo? Ganito yung kinuha namin. Ganito. Ganito yung kinuha namin na pang-ulam mamaya, pangsahog ng malunggay. Gawin naming tinola. At saka yung may isa pa tong bata, oh, ang dami kong kasama. Ayan sila yung mga kasama ko. Oh, ayan. Ang ganda ng view dito. Yan yung anak ko. Kahit madilim, okay lang. At least walang ulan. Ayan yung anak ko pa. Hindi ko pa ala-alam. Sumunod pala siya dito. Pasensya na kayo kasi parang bagong gising lang. Hindi kasi nakapag-prepared. Unexpected na mapunta ako dito. Kaya tuturuan ko kayo kung paano manguha ng ano, konting, anong tawag dito sa inyo? Itong ganito. Itong ganito. Ito yung kinukuha namin. Ganito. Tapos, kukulit talaga ng anak ko. Isa. Ito yung kinukuha namin. Ganito siya. Ganito. Ganito lang kasi ang alam ko. Kasi hindi pa ako pumunta ng dun sa malo, malayo. Masyadong malayo. Yan yung kasama ko. Tsaka yung anak ko. Tsaka yung, tingnan yung mga kapitbahay ko diyan. Marami sila. Ayan. Ayan. Yung kinukuha namin. Yan. Okay lang yan yung nakuha namin. Kasi lalagyan namin yan ng malunggay. Gawin namin tinola. Masarap naman siya. Tapos with toyo. Basta dito ka sa tabing dagat, pag di ka tamad, makakaulam ka talaga ng libre.
Itong batang to, kasama ko to nang ng ano, sisi yung tawag sa amin ng ganito. Ganito, seafood. Sumama siya sa akin. Anak yan ng second cousin ko. Ay, ang dami dito, oh. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Kunin ko. Pipili lang ako yung malaki lang. Tapos andyan, oh, oo. Nakita nyo ito, ito. Ito, kapag ganito, may laman to, oh, tingnan nyo. Tingnan nyo. Mm. Ayan. Oh. O, diba? Itong mga anak ko talaga, sasama talaga sila pag dito ako pumupunta. Punta tayo dun sa unahan guys para makita niyo. Okay. Itong mga anak ko talaga. Oh, tingnan nyo, malaki-malaki daw yung nakuha ni. Tingnan natin yung nakuha mo. Wow, okay. Okay. Yung malaki lang kukunin mo, ah. Oo. Punta tayo. May mga ano, tao pa dyan sa unahan. Madami dito. Ayan. Madami dito. Jihan! Oh, ayan. Ayan. Pwede pa to ito. Itong isa. Oh, tingnan mo. Pagkalaki-laki. Ganito.